So ayan po, uh, lalagay na natin ng tubig uh, yung ating nyog, no? Ayan. Para po sa ilalagay natin. Ito po ay unang gata. So kailangan po isang baso lang ang ilalagay natin tubig po. Kung malaki yung baso, kagaya ng gamit ko, eh, kalahati lang po kasi hindi na masyadong magata yung Yung para sa may mga gusto dyan na patry sa akin yung mga paborito nilang ulam, pwede rin po. Uh, mag-message lang kayo sa Facebook ko. Sa dyan sa sa inbox niya.
Ah, yes po, tama kayo. Tinitingnan na dati ba alaala at galing po. Ah, uh, inaantay pa rin ng video, pero